Eh, nag, nagbalat pala yung cobra dito.
Siya pala. Kinig ang
Nakakagat pala ng ano, yung bantay dito sa palasyo.
monetize siguro, no?
Kaya
Supportahan natin yung ano, yung Tatara T V.
Malapit nang ma-monetize yan.
Yan. Hindi lang kayo sasaya, maka- makakita pa kayo ng ano, ng kakaibang galaw ng
Ah, pwede isa. Ay,
Oo, tingnan nyo naman, oh.
panghuli ng cobra.
Oo.
Hindi lang pang cobra, pang isda pa to.
Lalampat ko na yung akakit.
Kaya po pakidaanan na lang ninyo sa mga vlog ninyo.
Ito, sa sa harap nila, isda, yung nasa likod, uh,
Tingnan nyo naman, ano.
Two in one.
Napakahangas ng t-shirt ko, oh.
Karela yun.
Mga,
Uy, kaita.
Baka gusto niyo magpahuli ng isda, pwede rin.
Ama kasinggal ka mo.
Wag, wag lang sa fish pan na.
Oo, huwag lang sa fish pan.
Okay.
Ayan, ah, nandito tayo ngayon sa Victoria Tarlac. Ah, kasama natin yung Tatara T V, J Cobra,
oo, mga kasama namin yung mga tropang Tuklaw, tsaka Ben Cobra, Rex Tuklaw, Tatara T V.
Benson, ah, Ben Cobra, siyempre Tuklaw. Wala, Rex Tuklaw.
Nandito kami, kasama namin ng mga tropang Tuklaw, Rex Tuklaw, Ben Cobra, Benson Cobra. Ito pala yung balwarte ni Mayor, napakaluwang oh. Pero marami palang cobrang pumapasok dito.
Bigla na lang na ano, umitim daw dito, tapos
Oh, yan pala, oh, mayroon na palang pinagbalatan.
Ito yung pinagbalatan.
Kaya pinahuli nila.
Saan, saan po mother nakagat yung, yung tao po?
doon, doon, doon.
Ah, doon po.
Oo.
Hmm. Ito yung pinagbalatan, no?
Oo, yan. Laki. Eh!
Tara, dandan ka, baka...
Baka bigla ka ay!
Nga.
Sige, lupa ng mali. Ay, ano? Malasing tayo. Maraming butas yung dapat. Siguro pa ng butas, eh. Ano ba, malaki yan.
Yan, baka mayroon na dyan, oh. Mayroon pa dito. Marami, maraming pinagbahayan.
May cobra.
Pati natin na ito kanita kaya ni kan.
Dati na rin palang may natuka dito. Pang, bali pangalawa na pa.
Ah, yung gwardiya noon, nung noon, ano pa yun?
Oh, pangalawa na pala yung nakagat dito.
Matagal na yung gwardiya daw ata noon. Wala na dito, umalis na. Natuka din siya. Nag, nagro-robing ata siya, natapakan niya, natuka siya. Sabi ni Gogo.
Mga ano to, mga luyos yan. Mga nga, nga nga ng mga matatanda. Hanap-hanap ko. Pagka luyos, luyos. Saan? Dito nakagat yung kasama mo?
Oo, oh, sama ko. Eh, tali ng guma dito.
Ah? Nagamo na.
Hmm. Wala na, tanggal ng dugo. Yan,
Saan na, da, na, saan nakita yan?
ito.
Yan. Sigurado nasa mga riprap yan eh.
Hmm. Baka dito eh. Butas.
Daming butas dyan, yung mga riprap eh. Mga pasok sa mga riprap.
Nanganak na, oh. Mayroon na naman pinagbalatan. Marami nga cobra dito. Mayroon nang pinagbalatan, maliit nga lang to. Marami na dito. Nanganak na yung mga cobra dito. Ano ko nga to? Ay.
Eh, nagulat na ako. Akala ko. Malinis naman kayo. Napakalaki naman ng pinagbalatan na yan.
Sabi mo.
Napakalaki.
Silipin mo doon. Silipin mo.
Silipin mo yan, napakalaki.
Yung sa butas.
Diyan lang, oh, diyan lang sa ta tabing bahay lang nagbalat.
Sa P B C.
Nag nga. Ba nakadalo?
Napakalaki balat.
Ay, hindi na masilip yung tatara. Matubig na.
Bakit? Ha? Pinalabas mo na.
Okay.
Hala. Kalaki naman pala ng cobra na yan. Pag nahuli mo to, mga tatlong kilo to.
Ito, ah... Uh, healthy to. Healthy tong cobra na to kasi buo siya nagbalat eh.
Hmm.
Healthy.
Napakalaki. Napakalaki.
Haba na.
Ayan, hindi naman niya pala.
Haba na. Eh?
Marami pa ako yan. Ay, ito na po.
Eh, haba na na.
Five feet.
Haba.
Five, five, six siya, five, six.
Oh, ito na pa ba yan?
Haba na.
Ito yung ano, bunganga niya, oh.
P B C, makatiya.
Ito yung bunganga. Talagang cobra talaga yan, oh.
Ano?
Oh. Ah, bita, bitawan mo para malaman nila, oh.
Pahuhuli tatara ha.
Napaka...
Boy, i-ready na yung card video.
Eh, kapag naano ka niyan,
Kasi ba, hilaw pa yan eh.
Boy, saan nanggagaling tong P B C na to?
Eh, ba, papakin natin kay Mayor.
Sa patubig?
Oo, pero kuha, nakasira yan.
Yung sungkit natin.
Ah, nakasara?
Oo, nakasira yan dito. Wala pang buktan yan.
Ah, nakasara pala eh.
Nakasira yan dito.
Lalabas yan. Kung nandyan ha.
May P B C dito, pag ganun, nakati. Doon pumasok yan.
Lalabas siya, lalabas.
lalabas yan.
Pag di na makahinga. Tulok ngayon, eh. Para mas maganda tingnan.
Yan mga brad, hintayin natin yung kobrang malaking nagbalat dito.
Pag may may bumubukal-bukal na dyan.
Baka lumabas. Sigurado, palabas na.
Lalabas yan. Ano eh, balat pa ba yan? Yung lumulutang?
Hmm. Hmm.
Hmm, balat oh.
Balat pa.
Ayun na.
Una. Kagagas na.
Papasok siya eh. Yung ulo niya, yung balat niya nasa labas eh.
Pwede pa lubot ka. Sige, sakayan mo.
Ha? Huwag mo na palubog.
Bibig pa lang yan. Mo. Kaya kapag <laughs> dinakmakan ng ganyan, patay ka. Patay ka, oh. Haba.
Meron ko nakuha, maiksi lang dyan, kaso lang may, may itlog.
Mataas pa sa akin eh. Oh. Magmula dito, ang ganito kataas.
Lalaki siguro yan.
Ma, ngayon pa lang ako nakakita ng kobrang ganito kahaba. Sa tanang buhay ko, ngayon pa lang ako nakakita ng ganito kahabang cobra.
Lalaban na yan.
Ay, talagang papatayin ka na nito. Tingnan mo, oh. Napakano ng bunganga niya.
Saan yung nakagat mo?
Ano nadali.
Pero hindi siya ganong kwan.
Tapos, paano kalaki yung nakakagat?
Parang karamot lang na kwan.
Parang, na ano, yung parang hinigop yung kamay ko, ngayon nangitim na.
Hmm.
Sinakpan ko yung, yung kuhan.
Anong ginawa mo?
Dito, dito. Ayun, may ano pa, oh.
Pina, pina, ano ko siya.
Baka
Pinatandok na.
Pinatandok ako tatlo.
Namagaba yung kamay mo?
At namaga.
Ilan, ilan linggo na ba?
Hindi, ilang araw lang.
Eh, tatlo, pangatlo yata o apat.
Araw pa lang.
tatlong araw pa lang yan.
Wala kang naramdaman?
O, apat na araw.
Wala na.
Naitali niya kaagad eh, yung kwan.
Tinali kong gumay.
Pinad, pinadugo mo?
Oh, oh pinadugo. Gisugat. Sugat. Ipasipsip na. Gawa.
So yan, uh, kung cobra talaga yung nakagat kay sir, uh, siguro dry bite or konti lang yung binuga, kaya hindi siya napuruan. Kaya hindi siya napuruan. Kasi kung talaga napuruan siya,
Pag napuruan niya,
baka,
Nang, nangitim ito eh.
sigurado.
baka nawala ka na sir.
Kasi hindi ka lalayo.
Mm.
Kasi
Matutumba ka
Buti nga hindi siya.
dalawang klase yung kagat ng cobra, may dry bite.
na sa daanan.
Meron talaga yung bubuga niya lahat yung ano.
Parang kuhan, hinigop yung kamay ko. Tapos mamaya, ba, tinakpan ko lang yung ano, parang nakurente.
Yung cobra, hindi mo napatay.
Hindi.
Saan pumunta?
Siya nga yung may lupi doon, bro.
Ah, siya yung lupit doon.
Tapos nakakuha kabukasan, nakagat, ay nakagat ko ngayon. Kabukasan, nakalaki na nakuha ko, may itlog, isang mang, bali, sampu.
Saan? Saan mo nakuha?
Doon sa baka, doon sa, oh.
Sampung itlog.
Hindi dito.
Muntik ko naman naapaka.
Ah, saan?
Kamalas ko talaga.
Saan yung, saan yung nakuha mong itlog?
Ah, talagang dapat hulihin talaga yung mga cobra.
Napatay mo yung ano, yung cobra.
Napatay ko.
Napatay niya.
Kinain ko ah. Lagyan ka na yung up doon, lagyan yung alak eh.
<laughs>
Okay.
Tapos yung itlog niya, pinulutan ko. Kaya katawan ng boss ko.
Ben! Ben!
Oh.
Ito yung nakagat, oh.
Ano, yung nakagat. Buti.
Madami, madami dito. Nasa mga, di ko alam, sa drainage, sa mga P V C, malamig kasi. May,
Ngayon,
Sobrang laki naman ng pinagbalatan, oh.
mataas pa nga sa akin eh.
Oh. Ayan po, oh.
Mataas pa sa akin, tingnan
Oh.
malaki yan.
mo, ibaba mo ng konti.
Ito po pala si Kuya yung nakagat. Ano pong pangalan niyo po kasi?
Buboy.
Buboy. Ah, saan niyo po na napakan niyo po?
Hindi, yung, yung dyan, sinampalan ko ng bato yung P V C.
Hindi na dyan.
Opo.
Eh, hinigop naman yung kamay ko, tapos nangitim.
Ah, natamaan ka. Buti.
Ngayon, eh di, may buti may guma doon.
Konti, hindi ka na po.
Tinalian ko agad dito.
Buti hindi ka napuruan, oh. Nasaan po yung nakagat niyo?
Dito.
Ayan.
Hmm.
Ayan po, oh.
Ano, pinakamaipin.
Butas, oh.
Oh.
Eh, pinaano, pinagamot ko.
Sige po, magtutulong po kami sa pag-rescue. Oh, tara, tatara.
Meron daw na namataan doon.
May nakita ko doon, kaso sinumpalan ko ng ano.
Tingnan natin, tingnan nga natin.
Kasi dahil pag ganyan yung tubo, hindi, hindi natin napansin kagad. Nandito pala, oh. Oh, ito.
Ito yung kilobiyan.
Diyan, oh. Ayan, oh. Oh.
Hindi na kilalaman din eh.
Pina. Tignan mo pinapasukan ng mga cobra, oh.
Ngayon oh.
Hmm.
Ay, meron. Maliit lang ito.
Ano kaya pansundo natin dyan? Tatara.
Cobra talaga yan.
Ala na mga tambus-busin kilobyan eh.
Tatara, sundutin mo doon.
Oh.
Ah.
Ah, mayroon akong pa. Wala bang P V C na mga ano dyan, mahaba?
Oh, sundutin mo sa kabila. Sundutin mo. Halika. Huwag mo lang pakalapit. Oh.
Ay, wapi.
Tama. Ay, itong pinagbalatan nito, nandito. Diyan ka na ano.
Mm-mm. Nakaabang yung ano yung balat niya, nakaganyan. Ngayon, tinakpan ko ng bato.
Ah, oh, yan. Tingnan niyo muna.
Nandyan nga.
Ba, anong nangyari?
Kinagat yata.
Kinagat. Ay. Ayun. Silipin mo nga.
Ayan.
Bumara. Ayan, dandan.
Mamaya lang mo.
Ah, kabana na pala.
Oo.
Sige, sige. Sige, bita ba, tutok ya. Sige, mabilis, mabilis, mabilis. Sige. Sige.
Ay. Eh.
Ha. Ha, ha. Ay.
Dumiretso.
Ay. Walang nga ka.
Oo. Oh, oh.
Oh.
Uy, nadali.
Hey.
Ba, malaki, oh.
Okay, yan, malaki yan.
Yapin yan siguro.
Oh.
Ne.
Ito yun.
Okay, yan.
Oh.
Eh.
Po, lawan niya po! Ay, hindi na po!
<laughs> Ah, nakadalawa.
Ay, yung kinagat kong buboy!
Ha?
Hmm?
Bayan.
Ah, nakatatlo na tayo.
Oh, ito siya.
Nakatatlo na. Nakadami.
Ah, video mo na.
Boy,
Naka...
Oh, mahaba, oh.
ito kumagat sa'yo. Palu-paluin mo na.
Ah.
Oh.
Para makaganti ka.
Oh, video mo na, Ken.
Oh.
Ah.
Oh. Ito, nakahuli na kami.
Yan, yan.
Nadali rin ni Tatara T V.
Yeah.
Mahuli mo kay Tatara.
Ay, ay!
Eh, siya, siya yung huli.
Ayaw ko. Kayo na lang.
Tara.
Hindi.
Ay, kayo bingan kayo na yan. Dahil nga.
Tagayimas lang ako. Tagayimas lang ako. Yan, ganyan lang ang trabaho ko.
Eh,
Bawak nga, boss. Ano na yan?
Hawak lang.
tatlo na tayo. Ito na.
Tatlo na tayo.
Ah, kain muna daw, kain muna.
Oh, yan po, oh.
Mangan muna kayo.
Kain muna, kain muna.
Galing ni Tatara.
Galing na tatara.
Napakataba. Parang marami nakakain dito.
Ah, nakadali rin.
Oh.
Tara ka na talo.
Maraming lupi yan.
Ang daming pinagbalatan.
Anyay, nandun natin niya pala makasampal libutan.
Hmm.
Nga, nakahaba tayo doon.
O ito, pauwi na kami.
Uh, nakaisa tayo sa manggahan.
Tapos na rin kami kumain.
Oh!
Kaya sisipot na kami.
Buti na lang, hindi napuruan yung cloud.
Pero nakaapat na rin kami ng cobra.
Oh, tapos na po ang aming laban. Salamat sa mga nanonood.
Uwi na tayo.